Sarap ng tabi ng dagat. Kain-kain kami ng Mang Juan. Kailangan mag-enjoy ngayon kasi bukas may trabaho na naman.
Nakita niyo to guys? So, cottage to, may bayad to. Dito lang kami umupo sa bato kasi wala kaming pambayad.
Lakasan mo, hindi ka marinig.
Narinig na ha. Wala kaming pambayad eh.
Mm.
Kaya nandito kami.
<clears throat> Wala kaming pambayad ni Bangis kasi dumalaw lang kami dito sa tabi ng dagat eh. Hmm. Malapit lang kasi yung gagawin kong gate dito sa tabi ng dagat. Kaya dito muna tayo. No?
Dumiretso muna kami dito.
<clears throat> Inom-inom kami ng Sprite isa. Pang, pangpawala ng pagod kasi no, bukas. Katatapos ko lang kasi yung gate doon na sliding doon sa kabila. Kaya bukas,
Trabaho na naman.
start ng isang gate na naman. Pero hindi na siya sliding. Ano na lang siya yung open sesame. <laughs> Swing, ano na lang, swing gate, swing door gate na. Mm. Ano masabi mo?
Ah,
Nakakasilaw, no? Sisilaw kami sa dagat. Mamaya, uwi na tayo. Um, bukas ko na sa inyo papakita yung, ano, yung gate. Kasi kanina, dapat binidyohan ko. Kasi nga sinukatan ko sila para malaman ko yung eksaktong sukat. Para makabili na sila ng materialis ngayon. <clears throat>
ah, uwi na tayo.
Uwi na, uwi na kami guys. Ubusin lang namin to kasi ano kami. <clears throat> Mm.
Sa mag ano.
Ay, nakarating na rin tayo dito sa bahay. Eh, nako, parang gusto ko matulog. Ano ginagawa mo?
Niluto.
Luto ko ng
Sinigang.
sinigang na baboy? Ano, baboy na lang. Gusto ko ano eh, yung gulay. Maganda sana doon pag hindi mainit, no? Mainit kasi dito sa ano.
Ang bilihin, isang libo. Hindi pa tayo nakabili ng gulay.
Ha?
Hindi pa tayo nakabili ng gulay.
Ay, bihira kasi nagtatanim ng gulay dito sa ano eh. Ipil. Kasi yung mga dating ano, yung mga dating nagtatanim ng gulay, matatanda na sila. At saka yung mga anak nila nakapagtapos na. So yung mga anak nila, mga professional na, ayaw na na magtanim ng gulay. Ngayon, ang mga dating mga taga Luzon na nagtatanim ng gulay, kasi lahat, halos lahat na nagtatanim ng gulay, ano, mga taga Luzon, di ba? Sisipag, may dala-dala silang mga kalabaw dito. Yung si lolo mo nga, di ba? Ilang ilang kalabaw ang dala niya? Yung si ano, lolo ano? Yung
Kapang.
ni Papang, yung pumunta dito, galing ano, galing Burgos. Ilan yun? thirty na kalabaw?
Sampo yata.
Sampo. Sinakay sa barko, no? Di ba yun? Sampung kalabaw, dinala dito. Sila yung mga sisipag magtanim ng gulay ng araw. Yung mga yung mga tao noon, talagang gulay. Kasi nung pumunta ko dito, yung nakikita ko pa yung mga ano, yung mga gulay, oh, gabugabundok na kanya, no? Mahaba yung ano, mahaba yung papag na lagayan, kabi-kabilaan. Tapos ang lalaki ng mga ganyan, no? Tumpok ng mga gulay. Mga nineteen ninety-five yun ang pumunta tayo doon. Pero ngayon, wala na, wala na. Kunti na lang. Ang mga gulay galing pa ng Cagayan. So kung may gulay ka dito, ay yayaman ka dito. So nga lang, pag uh, pare sa Luzon naman, magtanim ka ng isang hektaryang kamatis, baka mabulok naman kasi konti lang yung bumibili. Mahal nga ang kamatis, kaso nga lang kung konti lang naman tao dito eh. Lalo mo ng Kabasalan, Buanga, Titay, Liloy. Pwede no? No?
Ang Ilocano mga mahilig kumain ng gulay. Mga Bisaya, hindi masyado.
Ay, ang, ang Bisaya kasi, hindi kumakain ng gulay yan. Bihira. Puro isda yan sa karne. Hindi katulad yan sa Luzon nga, ano, paborito talaga nila ng gulay. Kaya dito, no? Mahi, konti lang mahilig sa gulay.
Yaman ng tao dito.
Ah, kasi may, ano, ah, ang dami kasing isda. Pero darating din ang panahon, mauubos din yung isda sa dami ng tao. <laughs> Magugulay na lang sila. Kasi mahal na ang isda. <laughs>
Mahal din naman ang gulay.
Oh, mahal din ang gulay. Halimbawa, magkano yung talong dito? Isang kilo?
sixty.
sixty ang isang kilo. Talong. Yung okra, bili mo, isang tali.
Sampung piso.
sampung piso. Eh, mahal din. Parang Manila na rin. Mahal nga ang kamote dito eh. Magkano kamote? Ang kilo?
thirty-five.
thirty-five ang kilo. Samantala sa Balintawak, magkano? eight lang. sampu. Hmm. Grabe.
Gutom ako.
Ang mais, magkano yung bili mais? Yung nalaga na? Tag singkwenta isa? Ay, ha? Tag singkwenta isa? Yung malagkit?
fifty isang balot.
Ha?
fifty isang balot.
singkwenta isang balot, pero tatlong piraso laman nun. Pero nalaga na, wala nang balat. May balat pa. Malagkit na, no, na mais. Grabe dito. Kasi konti lang nagtatanim ng gulay kasi. Yung mga dati ng mga matatanda, wala na. Matanda na talaga, hindi na kaya magtanim. Yung mga anak naman nila, tapos naman ang pag-aaral, hindi na nagtatanim. <laughs> Ayaw na magtanim, magbubukid daw, maglulupa, ayaw nila. Okay, Bangis. Ano yung gawin yan? Kumain ka naman. Dali mo dito yan at kainin natin. Uy. Na, busy. Busy si Bangis. Napagod ako doon guys kanina. Mag-video sana kami doon, walang. Ayaw ko kasi maraming Muslim doon eh. Baka maghinala sila sa akin. Video-video ako doon. Di ba? Ayaw ni Bangis na mag-video-video kami doon. Eh, alam mo naman, hirap na. Baka makunan ko yung magagandang.
Medyo cabi-cabi ka naman.
Ha? Oh.
Iwan ni
Ito yung baon na to naiwan ni Ryler. Kaya, kaya si Bangis na lang kumakain. Ay, nako. Nantok ako. Ang sarap matulog dito sa ano sa Zamboanga guys kasi malamig. Hindi katulad yan sa Luzon na kung babagyo, halos matumba naman yung bahay mo. Pag uminit, wala namang tubig sa lupa. Bibitak-bitak dito, hindi. Okay naman dito. Okay guys, sa lahat ng mga nakaabot sa uh, parte ng video namin ni Bangis na ito ay maraming salamat sa inyo lahat. At magluluto na naman siya. Mamaya tulog muna ako kasi mamaya pagkagising, kain, tapos tulog ulit. Tapos bukas, yung sinukat ko na gate doon at nakuha ko na yung quotation ng mga materyales.
Padala ko na sa may-ari para bumili na sila mamaya hapon. Para bukas.
Pinadala mo na?
Wala pa.
Padala mo na bago ka matulog.
Hmm, yan eh. Isulat. I, ano mo na. Padala ko yung um, ilang piraso ang materyales na sa kanila. Bukas guys, abangan nyo at mag, uh, ano ako ng video para doon kung ano yung gagawin ko ulit. Pero yung, kuwan, yung, yung finish, finish nga video din sa ginawa ko sliding, hindi ko pa na-videoan eh. So mamaya pupunta ako doon, o kaya bukas, so, papakita ko sa inyo yung natapos na na sliding gate doon sa kabila, yung ginawa ko. Kasi hindi ko pa na-videohan yung kabuuan nun nung natapos na. Na, balik-balik ko. Kulang nga kasi oras eh. May hinahabol ko kasi yung mga gagawin ko dito kasi medyo yung schedule ano, uh, hectic. Tapos si Bangis pupunta, ay pumunta ka pala ng Zamboanga. Kaya nagmamadali ako nung na hindi ko na-videohan yung gate. Hindi ko na-upload. Ang na-upload ko lang yung ano, yung pinagawa ko yung ano, hindi pa tapos eh. Pero ang haba ng video ah, nabot ng twenty minutes, twenty mahigit, no? Okay guys, maraming salamat sa inyong panonood at suporta sa Bangis sa Galing. Lalo na itong aking asawa ko.
Go po. Thank you.
Hindi ano, hindi hindi siya tumataba eh. Kin, parang ang kinis ng balat oh. Nagabi. Parang dalat, da, balat ng dalaga. Hmm.
Uto mo na lang ako.
Ha?
Mauto mo lang ako na lang.
Inuuto ka? Hindi oh, totoo naman eh. Inuuto ko raw, inuuto, inuuto ko raw. Oo, hindi naman. Hindi, totoo naman eh. Sige na, magpaalam ka na sa...
Bye guys. Salamat po.
Hmm, okay, okay, bye-bye. Salamat, bye-bye.